Ayun pala yung dalawa. Anong pinag-uusapan nyo, oy? Baka pinagpaplanuhan nyo ako, ha?
Nagkikwentuhan lang kami dito eh.
Kanina pa ako dito. Ang init kasi sa loob eh.
Hmm. Kaya nga, maginawa dito.
Prepe.
Ani pa, hindi ko pa nga nababawasan. Oh, wag na, sa'yo na.
Na!
Ba, laging ganon, ano?
Bakit? Di ka man lang marunong mahiya.
Kabubukas ko pa lang eh.
Ay, sarap!
So ayun mga idol, magandang araw sa atin lahat. <laughs> May naisip na naman akong gawin kay Q. <laughs> Siguro naman, alam niyo na, ayaw na ayaw sa Colgate ni Cute. <laughs> Kaya ngayon, boy, <laughs> dahil ayaw ni Cute sa Colgate, pakakainin na naman natin siya ng Colgate. <laughs> Pero bago ko mapakain sa kanya tong Colgate na to, boy, <laughs> kakailanganin muna natin ng cream. <laughs> Alam niyo naman yun si Cute boy, <laughs> may pagkaburaot yun. <laughs> Lahat ng bakit ano hihingin dun eh. Kaya, ngayon ka humingi. <laughs> Ewan ko na lang kung hindi ka pa rin matuwa sa akin, Loy. <laughs> Libre na naman ang kain mo ng Colgate, boy. <laughs> Hindi hindi ako magsasawang pakainin ka ng Colgate, cute. <laughs> Hanggang sa magustuhan mo na yung lasa ng Colgate. <laughs> Pwede na siguro to, boy. <laughs> Pwede na to, pwede na to. <laughs> So, ilalagyan na natin ng Colgate para talaga sumarap ang ating cream. Oh, yan na. <laughs> Bad trip na naman to. Kakalat-kalat muna natin para hindi masyado malata. Ayan na. Okay na to, boy. Ayan o. Halata pa bang Colgate? <laughs> Makapunta na ng ilog. Sigurado eh. Bad trip na naman. Bad trip na naman si Cute dito. <laughs> Makakatikim na naman ng Colgate. Kaya lang sa ganitong panahon, boy, parang tulog yun. <laughs> Mas kawawa yung pagtulog. Ah, walang tao. Nya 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 nyaw nyaw. Walang nasagot. Baka nasa palengke ah. Puntahan mo na si Cute. <laughs> Huwag na huwag magpapaabot ng tulog to. Mas kawawa to pag tulog. <laughs> Naku po. Ah, sarap. Sarap talaga dito ba? Ah, ayun pala yung dalawa. Kaya pala eh.
Hoy.
Nice kalbo, nice kalbo kuya.
Hanep.
Oh, nice.
Anong pinag-uusapan nyo, oy? Baka pinagpaplanuhan nyo ako, ha?
Nagkikwentuhan lang kami dito eh.
Hindi naman, Idol Mac.
Kala ko nasa palengke ka, kuya. Natawag ako dun, eh.
Ah, tumatawag ka.
Opo.
Yun, pre, penge.
Kanina, kanina pa ako dito. Ang init kasi sa loob, eh.
Eh, kaya nga, maginawa dito.
Dito.
Pre, penge.
Hanep pa, hindi ko pa nga nababawasan. Oh, wag na, sa'yo na.
Na!
Nakakaasara ba? Laging ganon, ano?
Bakit? Di ka man lang marunong mahiya.
Kabubukas ko pa lang eh.
Ay, sarap.
Eh, hindi pa naman nakakakuha yung...
Kaya nga eh, ewan ko ba dyan?
Lagi ka nasasanay na gano'n.
Wala, Jo, ito na, isa lang naman kukunin ko eh. Napaka ano nyo, dadaan nyo pa sinasabi.
Ah,
Bigay mo isa kay Makmak.
kabubukas pa lang eh.
Idol Mac, oh.
Bigay mo isa.
Ani pa, eh, salamat. Ani pa, parang tayo pa bigla ng hingi ah.
Opo.
Nakakaasara na.
Kakain kanino ba galing?
Bye sa'yo.
Eh, di kayo sa akin nakahingi ba?
Walang sa kanya naman pala.
Ah, ah, nakakaasar.
Wala.
Laging ganon. Ay, nako.
Ano to?
Laging ganon. Ay, nako.
Ano to?
Ba, bakit?
Pre, lasang Colgate na naman to.
Ba? Ba?
Na!
Ba't meron niya, Idol Mac?
<laughs> Pinalta ko ng Colgate. <laughs> Ala, masiba ka. <laughs> Ayaw na Colgate talaga. <laughs>